Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Grabe po ang pagtsatsaga ni Kalingap Rab, ano po, doon po sa tatlong dalaga na mahiyain. Ano po, at dito nga ay meron po siyang napansin ha, si Kalingap Rab, ano po, na bagamat tahimik at mahiyain pero meron pong talento. Ano po, ito pong isa sa mga tatlong dalaga na mahiyain. Ano po, papanoorin po natin yung video at titingnan po natin kung ano po yung talento na nung isa sa mga dalaga na tatlong mahiyain. Ano po. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy na po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at siyempre mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, na kung saan ay muling pinuntahan ni Kalingap Rab etong tatlong dalaga na mahiyain. Ano po, at meron po siyang napansin, ano, dito po sa isa sa mga tatlong dalaga at may talento po pala, ano, itong isa sa mga tatlong dalaga. Panoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ayan. Chris, dahil ikaw ang unang sumagot. Ito Chris, para sa'yo Chris. Sige Chris, harap ka. Oh. Oh, tadaan! Oh, sige na. Uy, very good. Nagsagot. Oh, buksan natin. Oh. Ito ay isang cellphone. Oh, di ba? Para dito ay, oh, ayan. Oh. Ayan, oh. May earphone ka pa. <laughs> Ilabag mo lang dyan. Ganito mo na. Oh, hawakan mo. <clears throat> Hawakan mo lang. Masisira yan. Nakagamit ka na yan?
Hindi na po. Hindi po.
Hindi pa. Marunong ba yan?
Hindi.
Ano yan, makakatulong yan sa inyo para kayo ay mamulat sa labas, no? Sa mga nangyayari sa labas. At ito naman dalawa ay para kay Melissa and kay Bea. Ayan. Oh, Melissa.
Uy, very good. Nagsasalita naman pala. Oh, Melissa. Ay, Bea. Oh. Ayan. Palakpakan tayo. Oh, may cellphone na kayo. Tigi-isa na kayong cellphone. Oh, panoorin niyo yung vlog natin. Vlog ko. Para ano, hindi na kayo mahiya sa sunod.
TikTok, mag-TikTok tayo.
<laughs> Oo, mag-TikTok kayo. Oh, sabi ni Melissa.
Salamat po sa pagtulong po sa mo.
Oh, parang naiiyak ka ata, Melissa. Naiyak ka?
Opo.
Ba't di ka makasalita? Hmm. Masaya ka ba?
Opo.
Masaya ka?
Opo.
Ikaw, Chris. Ano masasabi mo, Chris?
Salamat.
Masaya ka, Chris?
Oh.
Sige na, buksan nyo na, gamitin nyo na. <clears throat> Buksan nyo na. Para matestingan na natin. Kung may sira, babalik natin dun. Ano? Sige na.
Tingnan natin, ano, Bea, dito ka. Upo ka dito. Bea, dito ka, dito.
O, ayan. O.
Masira yan.
Oo, mahal yan.
Mahal yan. Dito ka, Bea. Bea.
7,000 ang isa niyan.
Buksan natin.
Regalo sa iyo ni Kuya Rab.
Kay Kuya Rab ito galing. May kuryente kayo dito? Ay, paano natin i-charge to?
<laughs> Wala palang kuryente dito.
<laughs>
Yun lang, patay tayo dyan.
Tingnan mo kami.
Nakikicharge kayo sa tindahan. Oh, picture. Selfie, selfie.
Selfie.
Oh, selfie tayo. Oh. Oh, selfie tayo, Melissa.
Bea. Bea, dito ka, Bea. Dito ka, Bea. Selfie daw.
Oh, ano, Bea, dito ka. Oh, yan oh. Oh, selfie tayo.
O, tingin ka, Bea.
Oh, ayan na.
Bea.
Tingin, tingin. Ngiti naman.
<laughs> Meron daw tumalikod patuloy lalo.
<laughs> Ang bihira kayo.
Ito, umingiti.
Oh.
Akin na yung isa.
Oh, ayan na. Meron na kayong remembrance, ah. Ganda, oh. Guys, oh, may picture na kami, guys. Oh. May mga ano ka. Kanino gawa mo yan? Ha? Gawa daw niya, oh. Ayun, oh. Selfie. May mga ano ka. Kanino gawa mo yan? Ha? Gawa daw niya, oh.
Ayun o, selfie.
Yun po, napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay binilihan ng cellphone ni Kalingap Rab itong tatlong dalaga na mahiyain. Ano, medyo matagal-tagal na po itong video ito, no? Bigyan po natin ng reaksyon habang naghihintay pa po tayo, ano, ng muling pagpunta ni Kalingap Rab doon po sa bahay ng tatlong dalaga na mahiyain. Ano? At dito ay may napansin po itong si Kalingap Rab, ano po, isa sa mga kapatid, ano, ng tatlong dalaga na mahiyain. Ito po ay si Melissa. Napansin po ni Kalingap Rab yung porselas. Ano po, at tinanong niya kung sinong gumawa nito. Ay sabi naman po ni Melissa, ay siya na nga daw po. Ibig sabihin ay may talento. Ano po, kasi yung ganun ay pwede pong pang negosyo yun. Ano po, meron po akong naalala na kaibigan ko na ganun po ang negosyo. Bumibili po siya sa Divisoria ng mga gagawin porselas. Ano po, tapos ginagawa niyang porselas, tapos ibinebenta niya po sa kanyang mga ka-office mate, sa mga kakilala or kaibigan. Ano, kaya ano, masasabi po natin na yung paggawa ng porselas ay talento po yun ng isang tao. At yun po ay kayang-kaya ni Melissa kasi nakita naman po natin yung kanyang suot, ano, na bracelet or porselas ay siya lang po ang gumawa noon. Ano po, sabi niya kay Kalingap Rab. Ano po, nakakatawa, ano, na talagang ginagawa po ni Kalingap Rab ang lahat upang maging maayos po ang kalagayan nitong tatlong dalaga. At gustong-gusto po ni Kalingap Rab na mawala na po yung pagiging mahiyain nila at matuto na po silang humarap sa mga tao. Ano po. Kaya minabuti niya na bilihan po ito ng cellphone upang sa ganun ay malaman nila, ano po, kung ano yung nangyayari doon po sa labas. Ano, kasi itong mga ito ay siyempre na, lagi lang po naandun. Ano, kumbaga nakikita lang po nila yung mga halaman, mga puno, ano, at sila-sila din lang po ang nakikita-kita. Bihira po sila talaga makasalamuha sa mga tao, ano, kaya hindi rin po nila alam kung ano po ang nangyayari sa labas, ano. Kaya doon sa pamamagitan po ng cellphone ay malalaman po nila kung ano po yung nangyayari sa labas at malaking tulong po yun sa kanila. Ano po, kasi nga kwento nga po ng kapitbahay, kapag nga daw po ito ay umaalis at pumupunta ng tindahan, lahat po ay nakatungo. Ano, pero sunod-sunod daw po, ano, pero nakatungo daw po silang lahat. Kumbaga, ay takot tumingin sa mga tao. Ano po, sana yun po ang isa sa mawala sa kanila, ano po, yung takot sila tumingin sa mga tao. Ano, dapat ay matuto po sila na kapag nakikipag-usap ay nakatingin sila, no, doon po sa kanilang kinakausap. Kasi minsan kinakausap po sila ni Kalingap Rab, ano, eh nakatagilid o kaya ay nakatalikod. Ano po, parang gano'n, ano, parang hiyang-hiya po talaga sila. Ano po, at maaaring sa pabalik-balik po doon ni Kalingap Rab ay masasanay po itong mga ito. Ano po, kay Kalingap Rab, ano. At unti-unti Ay magagamot po ano yung pagiging nilang mahiyain at matututong makipagharap sa mga tao. Ay magsama si Kalingap Rab ano nung mga babae, katulad ni Grace, ano po, o kaya yung mga isa sa mga Kalingap Angel, ano po, yung mga beneficiary na na babae, katulad po ni Arjun. O kaya naman po, kagaya ng sinabi ni Kalingap Rab na isasama sa church. Pwede rin yun, ano po, upang sa ganun ay matuto po talaga silang humarap sa mga tao at hindi na po sila maging mahiyain. Marami na po nagko-comment, no, <laughs> medyo na naiinis na po ano kasi ay pabalik-balik na nga daw po doon si Kalingap Rab, pero hindi pa rin po natututong humarap sa mga tao. Ito at nananatiling hindi nagsasalita. Ano, sana po ay konting pasensya lang po ano doon po sa mga viewers, ano po, konting pasensya lang. At talagang ganun po, no. Kumbaga ay ginagamot pa lang ano, nasa proseso pa lang po ng paggagamot kumbaga ano itong magkakapatid na ito. Sa tingin ko naman ano, sa ngayon ay unti-unti na po silang nasasanay kay Kalingap Rab. Kaya ayun ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.